Magandang araw sa inyong lahat. Narito po tayo sa kumbento ni San Agustin sa Intramuros. Ngayon nasa ruins ng uh, kumbento ng San Agustin. Ako pala si Father James Uy, ang prior ng kumbento ng San Agustin. Ako po ay uh, twenty-eight years na po bilang pari at thirty-one years bilang Agustino. Um, ang aking karanasan tungkol sa Visita Iglesia ay noon pa nung ako ay uh, high school, kami ay nag-iikot-ikot dito sa Manila na bumibisita ng labing apat na simbahan. Tapos ginagawa namin to taon-taon. Ano ba yung uh, ibig sabihin ng uh, Visita Iglesia o church visit? Ito po ay isang practice na ginagawa bilang pilgrimage or meditation, lalong-lalo na ng Holy Week. Tapos ito rin ay isang debosyon na pinapakita ng mga tao para sa kanilang uh, uh, pagmumuni-muni sa nagawa nilang kasalanan. Tapos itong Holy Week or Visita Iglesia ay ginagawa ng maraming debo- deboto at nagdadasal sila sa uh, labing apat o pitong simbahan. Ano ba ang purpose nitong uh, Visita Iglesia? Ito yung pagdadasal uh, sa harap ng uh, Blessed Sacrament, no, para sa uh, kanilang buhay o sa kanilang pamilya. At uh, meron ding uh, panalangin na ginagawa sila na kapag natupad, uh, ginawa mo ito at uh, matutupad daw ang iyong uh, kahilingan. At ang uh, debosyon naman ito na Visita Iglesia ay nagsimula dito sa Pilipinas uh, mula nung dumating ang uh, mga Agustinong misyonero. Um, ito ay ginawa nila dito sa loob ng Intramuros sapagkat meron ditong pitong Baroque churches na, na naitayo rito ng mga Agustino. Tapos uh, naiwan na lang ang dalawa na simbahan after the World War, yung uh, uh, San Agustin at uh, Manila Cathedral. So ang devotion na ito ay nagsimula din sa mga misyonerong Agustino na pinalaganap itong debosyon sa pamagitan ni Saint Philip Neri, ang nagsiyang nag-inspire dun sa mga Agustinian para sa gawin ang uh, Visita Iglesia na ito. Tapos ito ay ginagawa ng mga uh, libu-libong tao na dumadagsa rito para manalangin. Pagkatapos noon ay binibisita nila yung pitong iglesia, lalong-lalo na dito sa uh, Intramuros.
So, uh, ano ang uh, ibig sabihin ng ginagawa natin itong Visita Iglesia? Ito ay pagpapakita din natin ng uh, uh, pakikihati natin ng paghihirap uh, ni Kristo sa pamamagitan ng pag uh, uh, sasariwa, lalo na ng uh, uh, sa istasyon ng krus. Sama po ito, bawat iglesia po ay uh, meron sta- Station of the Cross na ginagawa sila, bawat isang simbahan. So, isang simbahan, isang istasyon. So, sila'y nananalangin para sa kanilang sariling uh, kahilingan at doon din sa mga uh, kahilingan para sa kapayapaan sa mundo. So, ang C B C P ay meron ding uh, uh, practice na ginagawa yung sa mga migrants or overseas uh, para dito sa Visita Iglesia na ginagawa online or uh, virtual uh, um, visitation. Pero ini-encourage ng C B C P na uh, gawin na bumisita na mismo sila sa simbahan para ma-experience nila ang uh, tradisyon o debosyon na ginagawa ng mga Pilipino. At uh, muli po, ako po'y nagpapasalamat. Uh, di, uh, ito po si Father James Uy, uh, nagsasabi sa inyo na uh, itong uh, Semana Santa ay manalangin tayo ng taos-puso sa Diyos at uh, uh, magbalik loob sa Diyos. Maraming salamat po.